Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, may nag-request, sabi nila, paano ba magsagawa ng uh, Salat al-Eid? Para ito sa mga kapatid natin na mga balik Islam. So, ngay- so ngayon, i-demo ko kung paano magsagawa ng uh, Salat al-Eid. So una po dito mga kapatid, sa pagsasagawa ng Salat al-Eid al-Fitr, wala pong iqama. Okay? Kung ikaw man ay imam, ikaw na po ay tatayo sa harapan at sasabihan mo sila na magsaf. Okay? Magsaf na. And then, wala na pong ikama, ikaw na po ay magsisimula mag, uh, mag-imam. Okay? So, sa unang takbir or uh, bago ka magtakbir, kailangan mo na yung niya. So, yung niya, hindi na po yan babanggitin dahil mahalluha al-qalb. Yung intention natin, yung niya natin ay isa sa puso lamang. Yung mga ibang mga tao na sabi nila, usalli sunnatan na Eid al-Fitr, uh, hindi na po natin yung babanggitin, okay? Isa sa puso natin na tayo ay magsasagawa ng Salat al-Eid, okay? So tayo ay magtatakbir na, okay? So, ang takbir sa unang rak'a ay pito na takbir, okay? Pitong takbir. Pangpito po yung original, yung unang takbir sa sala. Dahil alam naman po natin na lahat ng uh, sala ay isa lang po yung takbir niya, okay? So magdadagdag lang po tayo ng uh, anim na takbir. Ayon kay Aisha radhiyallahu anha na nabanggit niya na sa unang takbir sabi niya nung ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay magsagawa ng Salat al-Eid, sa una sabi niya ay pitong takbir at sa pangalawa ay limang takbir. <clears throat> So, sa unang takbir, tayo po ay magtatakbir. Allahu Akbar. Yung, ang pagtatakbir ay pwede pong dito at pwede rin dito. Okay? Ini Allahu Akbar. Ang una mong babasahin ay yung Dua ul-Istiftah. Subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Okay? Pagkatapos nun, uh, magdadagdag ka na ng anim na takbir. Okay? So sa pagitan ng mga takbir na yon, ang mga ulama, ilan sa mga ulama, kanilang sinabi na wala na pong binibigkas dyan. Pero, meron namang mga ulama na sabi nila, sa pagitan ng mga takbir na yan, ay bibigkasin mo yung Subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Okay? So, kung wala ka naman babanggitin, correct pa rin yung pagsasagawa mo ng Salat Eid al-Fitr. Okay? So, pagkatapos nun, nakabasa ka na ng Dua al-Istiftah, tatakbir ka na naman ng Allahu Akbar.
Hanggang sa umabot sa uh, anim na uh, takbir. At kung ikaw naman ay ma'mum, mayroon kang imam, so sasabay ka lang sa iyong imam. Bali pagkatapos ng pitong takbir, ay ikaw na po ay mag-a'udhu billah, bismillahirrahmanirrahim, and then babasahin ng Suratul Fatiha. So pagkatapos ng Suratul Fatiha, ikaw na po ay magbabasa ng surah. So ayon sa mga hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa isang hadith, kanyang sinabi na ang babasahin sa unang rak'ah ay Suratul Qaf at sa pangalawang rak'ah ay Suratul Qamar. Mayroon namang isang hadith na kanyang sinabi na sa unang rak'ah ay yung Suratul A'la, Sabbihisma rabbikal a'la, at sa pangalawang rak'ah ay Suratul Ghashiyah. So kahit saan yung uh, babasahin ng imam ay wala na pong problema dyan. Okay? So, katulad din ng pagkatapos nun, ikaw ay magruko. So ano yung binabanggit mo doon sa pagsas, uh, normal na pagsasagawa ng sala, yun din yung babanggitin mo. Subhana rabbil azim, Subhana rabbil azim, Subhana rabbil azim. Hanggang sa ikaw na po ay tumayo hanggang sa matapos na yon. And then pagkatapos mo magpatira pa, and then babalik ka na naman sa pangalawang rak'ah. Kasi kung ano yung binabanggit natin o binabasa natin doon sa normal na sala, yun din yung ating babasahin doon. Okay? So pagkatapos natin magpatira pa, and then uh, tayo na po ay tatayo, din Allahu Akbar. Okay? And then magdadagdag po tayo ng limang takbir. Okay? Allahu Akbar. At sa mga pagitan ng mga takbir, tulad ng binanggit natin kanina, na may mga ulama na kanilang sinabi na wala na pong binabasa dyan, mayroon namang mga ulama na kanilang sinabi na babasahin dyan yung Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu Akbar. So, kung basahin mo man yan o hindi mo yan basahin, tanggap pa rin ang iyong pagsasagawa ng Salat Eid al-Fitr. Okay? So, pagkatapos nun, pagkatapos ng uh, anim na takbir, kasi pang-anim yung takbir nung ikaw ay galing sa pagpapatirapa, hindi ikaw ay tumayo, so ikaw naman ay magbibismillah, hindi babasahin naman yung Suratul Fatiha. Okay? And then pagkatapos ng Suratul Fatiha, ikaw naman ay magbabasa ng surah tulad ng binanggit natin kanina na pwedeng sa unang raka'a ay Suratul Qaf at sa pangalawang raka'a ay Suratul Qamar, pwede naman sa unang raka'a ay Suratul A'la at sa pangalawang raka'a ay Suratul Ghashiyah. Kahit saan po dyan ay pwede. Pagkatapos nun, normal na pagsasagawa ng sala. Ikaw naman ay magruruko and then uh, tatayo hanggang sa matapos yung pagsasagawa ng sala. Kung ano yung binabang, binabanggit natin, binabasa natin sa normal na sala, yun din yung ating uh, babanggitin sa pagsasagawa ng Salat Eid al-Fitr. And then pagkatapos nun, kapag ikaw na ay nakapagsalam, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, Kung ikaw ay uh, ma'mum, ikaw muna ay uupo. Bakit? Dahil ikaw ay makikinig sa sermon or sa khutbah ng uh, magkukhutbah sa uh, time na yan. Okay? So pagkatapos ng khutbah, saka kayo aalis doon sa uh, kung saan ka man uh, nakaupo. Okay? At pupuntahan mo yung uh, kakilala mo, nasasabihin mo sa kanya na taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Okay? So bago natin makaligtaan na before sala, pag pupunta na po tayo sa pagsasagawaan ng sala kapag ito ay hindi masjid. Halimbawa, sa labas ng masjid, musalla, ay wala pong sunna na dalawang raka'a. Huwag po natin yung kakaligtaan. Wala pong sunna. Pero kapag ang pagsasagawaan ng salat Eid al-Fitr ay sa masjid, ay meron, mayroon pong sunna na dalawang rakaa na kung tawagin nating tahiyatul masjid. Ang tahiyatul masjid ay hindi lamang po sa uh, pagsasagawa ng salat Eid al-Fitr. Dahil bawat ikaw ay uh, pumasok doon sa masjid, ikaw ay dapat magsagawa ng dalawang raka'a na sunna na kung tawagin tahiyatul masjid. Allahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.